Hello mga kasyurikat og sa mga katkat. Hello, hello, hello. Ayun na nga mga kasyurikat, may nahanap na naman akong lugar na maganda. At dito tayo mamingwit ng mga junjun mga kasyurikat. Charis lang. <laughs> Since maganda ang weather ngayon mga kasyurikat, kailangan natin maglakad-lakad, mag-hiking-hiking, at kailangan natin maghanap ng mga gwapong junjun. Charis! <laughs> Meron din pala dito mga kasyurikat na namimingwit ng isda. At ayan sila, oh, tingnan nyo. Ewan ko lang kung may makukuha silang isda dito. At marami din dito nag-hiking mga kasyurikat kasi ang ganda kasi ng lugar. Ang ganda din kasi ng mga view dito mga kasyurikat. Napaka-relaxing niya. Tapos makikita mo pa yung ganda ng kulay ng mga dahon. Maganda sa mata. Kaya sobrang napakaganda niya talaga mga kasyurikat. Lalo na't kapag may kasama kang junjun mga kasyurikat, nako, napaka-perfect. <laughs> Ang ganda talaga dito magmuni-muni mga kasyurikat. Tingnan nyo, oh, di ba? Ang ganda ng view. Sobrang ganda niya talaga mga kasyurikat. Ayan na naman mga kasyurikat, may nakita na naman akong malaking electric fan dito. Kaya, kaya malamig dito sa Sweden mga kasyurikat kasi nga, ang lalaki ng mga electric fan nila dito. <laughs> Pero ang ganda ng view dito mga kasyurikat, ang ganda ng pa-picture dito. Tapos pang Instagram ba? Kaso lang hindi ko siya, hindi ko siya tiningnan doon sa loob mga kasyurikat kung ano ang nasa loob niyan ng electric fan na iyan.